Ang lupang sinilangan na aking pinagmulan, Pilipinas ang pangalan nitong aking bayan. Dito ako isinilang ng aking ina mula sa kanyang sinapupunan. Binigyan ng pangalan at karapatan. Lumaki, nagkaisip at tinuruan ng tamang asal at may paninindigan. Ang bansang Pilipinas ay binubuo ng 7,641 pulo na nahahati sa tatlong kumpol na pulong ito, ang Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming magagandang tanawin ang iyong matatanaw. Sa lawak ng lupain, sagana rin sa mga pananim, mayaman sa iba't ibang klase ng mineral at sa ganda nitong kalikasan na natural. Ang bayan kong Pilipinas ay mahal ko, sapagkat ito ay lupain nating mga Pilipino na minana pa natin sa ating mga ninuno. Bandila ng Pilipinas na may simbolo ay naisip gawin ni Emilio Aguinaldo sa tulong ng anak at pamangkin ni Marcela Agoncillo, kaya ito ay nabuo. Ang bandila natin ay ginawa ng may kahulugan para laging maalala ng lahat ng Pilipino kahit kailan na ipinaglaban ng ating mga bayani ang ating bayan laban sa mga mananakop na dayuhan. Ang ating bandila ay may simbolo sa bawat sagisag, tatlong bituin at araw na may walong sinag, kulay pula, puti, dilaw at bughaw. Maraming Pilipino ang nasawi dahil sa digmaan. Ipinaglaban nila ang ating kalayaan at karapatan na ipinagkait sa atin ng mga dayuhan para tayo ay gawing alipin at sunod-sunuran. Mga bayani ay sinakripisyo nila ang kanilang buhay sa pakikiglaban, hindi natatakot mamatay para sa inang bayan at para sa kinabukasan ng mga susunod na salinlahi ng ating lipunan. Kaya ipaglalaban ko ang karapatan bilang Pilipinong mamamayan. Buong tapang kong isisigaw, akin ang lupang sinilangan. Ito ang tahanan ng aking lahi na binuwisan ng luha at dugo ng aking lipi. Handa akong mamatay para sa aking bayan. Itutuloy ko ang naumpisahan ng mga bayaning nakipaglaban, makamit lang ang tunay na kalayaan.